Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Ombudsman Boying Remulla, hindi na itutuloy ang pagsulat sa Senate President para ipatupad ang 2016 dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. ICI, nilinaw na hindi pa mauumpisahan ang pagla-livestream sa mga pagdinig sa susunod na linggo. Magsisilbing kulungan ng mga sangkot sa maanomalyang flood control projects, binisita ni DILG Secretary Jonvic Remulla.
Regular na sahod at benepisyo para sa mga barangay official kasama sa legislative priorities ng Kamara ayon sa liderato. At mahigit 31,000 na pulis ipakakalat sa buong bansa para sa Undas 2025.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, October 23, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi na itutuloy ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang planong pagpapadala ng liham kay Senate President Tito Sotto na naglalayon sanang agad ipatupad ang 2016 dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. Maalalang mayroon ng dismissal order laban kay Villanueva matapos sabihin noon ng Ombudsman na guilty ito sa grave misconduct, serious dishonesty and conduct prejudicial to the interest of service dahil sa umano'y pagkakasangkot sa 10 million pork barrel scam noong siya pa ay miyembro ng Kamara. Sa kabila nito, hindi na ipatupad ng Senado ang naturang kautusan dahil wala raw itong jurisdiction para dito. Sa isang panayam kaninang umaga kay Remulla, sinabi nitong para maituloy ito ay kakailanganin muna ng letter na ipadadala sa Senado at ang Senate President ang siya mismong magpapatupad nito. Samantala ngayong hapon, sinabi ng Ombudsman na hindi na siya magpapadala ng liham sa Senado. Ani Remulla, nasurpresa siya sa secret decision ni dating Ombudsman Samuel Martires na pahintulutan ang mosyon ni Villanueva para sa reconsideration. Ito ang magbabaliktad sa 2016 order na inisyu naman ni Nooy Ombudsman Conchita Carpio Morales.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kabrigada, matapos banggitin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na magpapadala siya ng liham kay Senate President Tito Sotto para subukang ipatupad ang dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva, Villanueva agad ay nilabas sa publiko ang kopya ng mga resibo na nagpapakitang wala na siyang kinakaharap na kaso sa Ombudsman. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinakita ni Senator Joel Villanueva ang kopya ng mga resibo na siyang hawak niya na nagpapakita naman na wala na siyang kasong kinakaharap dito nga sa Office of the Ombudsman. Ito ang naging aksyon ng senador matapos na sabihin nga ni Ombudsman Crispin Boying Remulla na magpapadala siya ng liham kay Senate President Tito Sotto para subukang ipatupad ang dismissal order laban kay Villanueva noong 2016. Ayon kay Villanueva, inaasahan na raw niyang mangyayari ang harassment at maging ang fake news na ito laban sa kanya. Maaalala noong 2016, ipinag-utos nga ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na alisin mula sa pagseserbisyo sa publiko si Villanueva dahil sa di umano'y maling paggamit nito sa 10 million pesos na pork barrel allocation noong 2008. Samantala sa kopya nga ng desisyon ng Ombudsman noong 2019 na ibinahagi naman ni Villanueva ay makikitang dismiss na ang kaso sa kanya dahil nga raw sa kawalan ng probable cause tungkol sa mga pirma niya. Sa clearance din na galing sa Ombudsman na may date na September 9, 2025, mababasa na wala ng pending na kriminal at maging administrative case si Villanueva. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nilinaw naman ng Independent Commission for Infrastructure o ICI na hindi pa mauumpisahan sa susunod na linggo ang pagla-livestream sa kanilang mga pagdinig at proceedings. Ayon kay ICI Chairman Andres Reyes Jr., kinakailangan pa nilang mag-draft ng mga rules and procedures para makapag-livestream ng kanilang mga pagdinig. Kailangan din umanong makonsidera ang mga sensitibong impormasyon na magmumula sa mga resource persons. Una nang binanggit ni Reyes sa pagdinig ng Senado na bubuksan sa publiko ang kanilang mga hearing. Bago ito, sinabi nilang mananatiling confidential ang mga proceedings para maiwasan ang trial by publicity, political grandstanding, sensationalism at disinformation.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inihahanda na rin ng Department of Interior and Local Government or DILG ang Pasay City Jail na isa sa magiging kulungan ng mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Regular ang selda at walang magiging special treatment.
Si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ininspeksyon itong Huwebes ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang Pasay City Jail. Isa ito sa magsisilbing kulungan ng mga personalidad na mapapatunayang sangkot sa maanomalyang flood control projects. May 13 regular na selda sa Pasay City Jail. Bawat selda, kasya ang nasa 100 katao. May double deck na kama, may electric fan, yun nga lang, masikip at mainit.
Well, masikip. Pero tinanong ko yung warden, yung incidence of violence, mababa naman. Ang incidence of disease, mababa naman. So, mainit lang, tsaka masikip talaga. Kaya tiis-tiis tayo doon. Tiis-tiis sila.
Sabi ni Remulla, ang mga sangkot sa maanomalyang proyekto na may salary grade 26 pababa ay dito ipapasok sakaling mapatunayan nagkasala. Giit pa niya, walang magiging special treatment.
Regular cell, walang cellphone, walang computer, walang laptop, walang special treatment, walang aircon. Kung anong dinadaanan ng nagnanakaw ng 100 piso sa SM, pagdadaanan ng nagnakaw ng daan milyon mula sa floodgate.
May mahigit 100 jail guards na magbabantay. Sa ngayon, may 960 bilanggo ang nakakulong sa Pasay City Jail. Hindi na maghahanap ng hiwalay na kulungan sa labas ng Metro Manila dahil nais ng DILG na maging transparent ang proseso at makita ng publiko, lalo na ng media, ang sitwasyon ng mga makukulong.
Tingin ko kasi dapat ang trial dito sa Manila eh. Dapat makover ng media yan. Hindi pwedeng hindi dito eh. Dapat dito eh, parang coverage at yung tao magagalit kung hindi dito eh. Dapat makita nila nangyayari lahat eh.
Una nang binisita ni Remulla nitong Lunes ang bagong renovate na Quezon City Jail na isa rin sa pagdadalhan ng mga masasakdal. Ayon kay Remulla, posibleng umabot sa 200 personalidad ang masasakdal na pawang district engineers at contractors. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, inihayag naman ng liderato ng Kamara na kasama sa legislative priorities nito ang pagpasa sa panukala na magkakaloob ng regular na sahod at benepisyo para sa mga barangay official. Hanggang ngayon kasi ay tila volunteers lang umano ang mga opisyal na kadalasan ay may mabibigat na responsibilidad. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni House Speaker Faustino Bojie Dy III na kanyang isusulong ang pagpasa sa Magna Carta for Barangays na inaasahang magbibigay ng pagkilala, dignidad at kompensasyon sa mga barangay official. Ayon kay Dy, isa ito sa walong legislative priorities ng House of Representatives at bahagi ng kanyang commitment na palakasin ang pundasyon ng pamamahala sa grassroots. Kabilang anya ang mga opisyal ng barangay sa may pinakamabigat na responsibilidad sa serbisyo publiko, lalo't sila ang rumeresponde sa emergencies 24/7, nag-aayos ng sigalot at nakikiramay sa mga pamilyang nagluluksa habang ipinatutupad ang national at local programs ng may limitadong resources at mababang sweldo. Paliwanag ng speaker, sabay-sabay na ginagampanan ng barangay leaders ang executive, legislative at judicial functions at tagapagpatupad ng proyekto bukod pa sa nagsisilbing peacekeepers sa pamamagitan ng lupong tagapamayapa. Ngunit sa kabila nito, token allowances umano ang kanilang tinatanggap sa halip na regular na sahod. Sa ilalim ng House Bill 3533, kikilalanin ang punong barangay, sangguniang barangay members, barangay secretary at barangay treasurer bilang regular government employees at magiging entitled sa fixed salaries, insurance, medical at dental coverage, retirement benefits at iba pang benepisyo. Tatanggap ang punong barangay ng sweldo na katumbas ng sangguniang bayan member sa munisipalidad o lungsod, habang ang sangguniang barangay members ay pagkakalooban ng 80% ng naturang rate at ang secretary at treasurer ay 75%. Bibigyan ng mga lungsod at bayan ng hanggang 6 na buwan mula sa approval upang tukuyin kung saan huhugutin ang pondo at ipatutupad ang mga lokal na ordinansa para sa bagong salary structure.
Hanggang ngayon, hindi ho natin matawag ang ating mga sarili o ating mga barangay kung ano ba talaga ang kalagayan at katayuan ninyo sa ating gobyerno. Kayo ba ay talagang totohanan na nagtatrabaho sa ating gobyerno o voluntary pa rin ang inyong pong mga gawain? Kaya gusto po nating maisulong ito nang sa ganon lahat ng mga benepisyo at mga para talagang matulungan natin nang husto yung ating po mga barangay officials sapagkat matagal na po, marami na po mga administrasyon na talagang isinusulong ang Magna Carta para po sa ating mga barangay.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inilapit na rin ng Pag-ibig ang kanilang mga serbisyo sa mga miyembro, lalo na sa mga nais bumili ng bahay sa pamamagitan ng Pag-ibig Loan. Sa pamamagitan nito ng 2 araw na National Housing Expo dyan sa World Trade Center. May report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas ng 2 araw na National Housing Expo sa World Trade Center sa Pasay City kaninang umaga. Tampok sa expo ang higit 100,000 housing units mula sa mga private developer at higit 30,000 acquired assets ang maaaring pagpilian at ma-avail ng mga Pag-ibig member. Gayon din ang mga serbisyo ng Pag-ibig Fund tulad ng on-site loan pre-qualification, housing loan counseling, membership registration at update sa kontribusyon at loan records. Meron ding one-stop booth kung saan maaaring direktang kumonsulta ang mga miyembro sa mga kinatawan ng DHSUD, National Home Mortgage Finance Corporation at iba pang katuwang na ahensya sa 4PH program. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na ngayong taon nasa mahigit 57,000 members ng Pag-ibig ang nakalipat na sa sariling tahanan. Umabot din sa 75 billion ang naipautang ng ahensya na nakatulong sa 3 milyong mga Pilipino.
Sa ilalim ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program o tinatawag nating 4PH Program, mas marami na ang nabibigyan ng tulong sa pabahay. Sa pamamagitan ng Pag-ibig Fund, maaari nang makakuha ng abot-kayang housing loan, kabilang na ang alok na 3% interest rate kada taon para sa mga kababayan nating maliit ang kita. Kasama rin ang ating mga mahal na OFW na pwedeng makinabang sa mababang interest rate na ito. Pwede rin mag-apply ang mga benepisyaryo at graduate ng Pantawid Pamilyang Pilipino or 4P na program sa tulong ng ating Expanded 4PH.
Bilang bahagi ng National Shelter Month, ilang pamilya naman mula sa Los Baños, Lucena, Iloilo at Caloocan ang binigyan ng Certificates of Entitlement sa ilalim ng Presidential Proclamation bilang kumpirmasyon ng pagmamay-ari na nila ang lupang matagal na nilang tinitirhan.
Sa wakas, formal nang mapapasa inyo ang mga lupang matagal na ninyong tinitirahan, lupang tunay na maituturing na nasa inyo na. Ilan lamang ito sa mga patunay na ang pangarap, basta't sinamahan ng tiyaga at may suporta mula sa pamahalaan, sa pribadong sektor, lahat ng sektor ng ating lipunan ay kayang maging realidad.
Para kay Pangulong Marcos, ang bahay ay hindi lamang struktura kundi simula ng mas matatag na pamilya at mas maunlad na kinabukasan.
Mga kababayan, ang bahay ay hindi lamang istruktura. Sa tahanan, unang nahuhubog ang pagkatao, umuusbong ang pag-ibig at binubuo ang mga pangarap.
Kaya't hanggat may mga Pilipinong nagnanais ng sariling tahanan, hindi po titigil ang pamahalaan sa aming pagkilos. Walang hihinto sa trabaho, walang maiiwanan sa bagong Pilipinas.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinag-igting pa ng Philippine National Police ang paghahanda para sa undas ngayong taon. Mahigit 31,000 na pulis ang ipakakalat sa buong bansa para matiyak ang seguridad hindi lang sa mga sementeryo at terminal, kundi maging sa iba pang matataong lugar. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aabot sa 31,298 na mga pulis ang itatalagang magbantay sa mga sementeryo, columbarium, transport terminals at iba pang matataong lugar ngayong undas. Ayon sa PNP, dagdag puwersa rin ang 11,707 personnel mula sa AFP, BFP at Philippine Coast Guard kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Bukod pa sa halos 30,000 force multipliers gaya ng mga barangay tanod, radio groups at mga volunteer mula sa NGOs.
Umakyat na po sa 31,291 ang ating po magiging deployment ng PNP personnel na kung saan po ang total number ng tutulong po sa atin, ito po yung mga complement personnel natin from AFP, Bureau of Fire at Philippine Coast Guard ay aabot po ng 11,707. At yung ating pong force multiplier, aabot po ng 29,899, kasama po dito yung ating mga barangay tanods, radio groups at other non-governmental organizations. Ang personnel na po ito na 31,000 ay magbabantay sa mga sementeryo, memorial park.
Wala namang namomonitor na banta sa seguridad ang PNP, ngunit mahigpit pa rin ang kanilang pagbabantay sa checkpoints at mga pangunahing lansangan. Kasabay nito, pinaigting din ng PNP Anti-Cybercrime Group ang pagbabantay laban naman sa mga online scam at phishing messages na nag-aalok umano ng travel assistance o cemetery services ngayong undas. Panawagan ng PNP, maging maingat sa mga link o mensaheng natatanggap online at agad i-report sa mga otoridad ang kahina-hinalang aktibidad.
Kasama po dun sa binigyan ng instruction ng ating GPNP kahapon sa ating pong ACG at saka sa ating pong Highway Patrol. Ito po, kasi kaduktong po ng mga Yung mga Airbnb, ay yung pong pagpaparent naman po ng mga sasakyan. Kaya within the week po, maglalabas po ng panibagong anunsyo ang ating pong direktor ng ACG at ang ating pong direktor ng Highway Patrol Group para po mabigyan ng karapat-dapat at sapat na advisory yung ating mga kababayan para hindi po maloko dun sa mga scam na.
Muli nilang tiniyak na nakalatag na ang lahat ng preparasyon at handang-handa ang buong puwersa para sa ligtas at payapang paggunita ng Undas 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, labi naman ang dalawang napaulat na nawawala matapos ang pagguho ng kalsada sa Quezon, Bukidnon, na-recover na. Mula Brigada News FM Valencia, Bukidnon, Brigada Rome Leda, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natagpuan na alas 9:30 kaninang umaga ang bangkay ng mag-asawang senior citizen na natabunan ng lupa matapos ang nangyaring landslide sa Purok 5, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon noong gabi ng Oktubre 18, 2025. Umabot ng 5 araw ang isinagawang search and retrieval operation na pinangunahan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng Quezon, Bukidnon, katuwang mga responders mula sa iba't ibang ahensya gaya ng AFP, BFP at PNP. Ayon sa MDRRMO, natunto ng mga labi ng mag-asawa sa tulong ng K9 dogs mula sa kasundaluhan na nabaon umano sa malalim na putik ang mga biktima, kaya't kinailangan pang gamitan ng backhoe upang mahukay ang kanilang katawan. Matatandaan na sakay na kanilang tricab ang mag-asawa nang dumaan sa naturang lugar kasabay ng biglaang pagguho ng lupa dulot ng landslide. Patuloy naman ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan para sa tulong sa pamilya ng mga biktima at sa pag-aaral ng kalagayan ng lugar upang maiwasan ang kahintulad na insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Romy Leader ng 105.7 Brigada News FM Valencia City, Bukidnon, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 63 days na lang po ay Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.